Meron ako ipapakita sa inyo na video. Panoorin nyo at gagayahin natin. Guys, pupunta natin si Mrs. Nagpipili ng itlog. Love, may napanood sa viral na video. Yung ano, gaganyan yung mag-asawa. Tapos, ito, habang nakaganyan siya, di ba yung sign na love? Kukunin mo yan, tapos lalagyan mo ng pera. Sige nga, ganyan nga.
Pera?
Ah, Ah, pera.
Pera? Masyadong malaki yan. Ganyan na. Yan. Pera ka mo. Pera.
<laughs> Binching ko.
Yan ang pera. Ang kita, bitsin ko.
Yun lang.